At ito na nga mga kapatid, bubuksan na natin kasi andito naman yung parents nung painakay natin. Ito mga kapatid yung paanak nung ano, yung Project Opada natin, malaki na rin siya. Ayan. Ito. Malaki na po yung anak nung dalawang Project Opada natin. At ito po mga kapatid yung sinasabi ko po sa inyo na ano, papisa natin dito sa dalawa na napakaganda mga kapatid. Napakaganda po nung naging anak po. Kumusta po kayo mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. Ngayon po mga kapatid, medyo masama pa rin ang panahon at may parating pa rin po tayong bagyo. Mga kapatid, ingat-ingat po kayo sa baha at lalo po dyan sa mga mabababa ang lugar na mabilis tumaas ang tubig. Ingat-ingat po kayo. Ngayon mga kapatid, for today's video natin, mag-update po tayo sa mga alaga nating ibon at nagbibigay pa ko sa inyo ng tip sa mga alaga nating ibon na kung nakikita nyo na merong ano yung alaga natin ibon, kung may mga sipon, nagbibigay pa ako ng tip na kung anong maganda panggamot ko sa mga alaga nating ibon. At ngayon nga pala mga kapatid, ito, shoutout nga pala kay Kuya Binoy. Yan. Pinadalan tayo ng cattle bone. Ito. Medyo matagal-tagal itong gagamitin ng mga alaga nating ibon. Ayan. Kasi importante rin kasi ito mga kapatid, kasi unang-una po, kumbaga parang calcium na ito sa ating mga inahing ibon. At unang-una po at sa mga itlog, nagpapalutong siya doon sa mga shell. At ayun nga pala mga kapatid, kung meron po kayong mga alagang ibon, ang ginagamit ko lang po mga kapatid na gamot ay yung ano, Ipok 48. Ito po. Ito lang po ang ginagamit ko mga kapatid. Kasi sa medyo malamig ang panahon, hindi posibleng hindi magkasipon yung ating mga alagang ibon at yung tinatawag na cold eyes ba yun mga kapatid, yung nagluluha ang mata ng alaga nating ibon. At ngayon, gagamitan lang natin mga kapatid ng mga ano nito, 3 days. Wag po natin masyadong tatapangan po kasi ito po ay solpa. Ayan po. Nagpapabansot ng mga alagang ibon. Ayan.
At ayan mga kapatid, mula nung naggamit ako nung vitamins, itong multivitamins, amino acid na electrolyte, probiotic. Ginamitan ko po ng 3 weeks na vitamins na ito. Ito. Ayun, nakapapisa naman tayo at ayun, may pa itlog na naman ulit tayo mga kapatid. At magkaganda lang dito mga kapatid ay puro fertile yung ating mga paitlog dun sa mga alaga nating ibon. Tapos ginamitan natin mga kapatid nung egg 1000, sasabayan natin nun mga kapatid. Bali 3 weeks nito, 1 week nung egg 1000 mga kapatid, napakabisa. At ayun mga kapatid, mag-update na tayo dun sa mga alaga nating ibon kung anong nangyari. At meron akong ipapakita rito na napakaganda mga kapatid na panak natin. Dito sa green na yan, sa green Ewing na is Opa split faded sa isang blue Opa na split PF visual faded. Yan po ay mag-ama. Ngayon pinagpares ko yung dalawa na yan. At ito na nga mga kapatid, unahin natin dito sa Project Opada natin. Titingnan natin kung meron siyang itlog. At ngayon, hindi ko na kasi nakikita na lumalabas yung hen. Nung huling vlog natin mga kapatid, magkano yung puwet. At ito, titingnan na natin kung anong nangyari na o may itlog ba o wala pa. Ayan po, lumabas na po yan. Maga-maga rin po ang puwet na talaga. Sana mapagbigyan tayo rito kahit isang visual lang na opadan. Bali pang apat na clutch na natin ito mga kapatid. Hindi tayo siniswerte sa mga paina kahit namamatay. At yung anak nito ay nilagay ko na lang po doon mga kapatid sa project natin na faded. Papakita ko sa inyo mga kapatid. Silipin natin muna ito mga kapatid. At hindi na natin kakatawin, nasa labas man na sila. Ayan. Yun nga lang mga kapatid, punong-puno oh. Madilim. At ayan na nga mga kapatid, meron na po tayong isa. Ang siguro mga kapatid, kahapon lang to ng itlog. Hindi na natin Bubulabugin itong mga parents nito. Ayan, ayan no. Panay ang silip. Ayun, nakaisa na tayo mga kapatid. Pasensya na mga kapatid, medyo lumakas na naman po ang ulan, kaya medyo masama ang panahon. Tulad ng nakarang araw, medyo tumaas yung tubig dito. At binaha nga tayo. Ayan, papakita ko muna sa inyo mga kapatid.
2,000 years later.
Ayan mga kapatid, ganyan po ang nangyayari sa amin pagka maulan. Binabaha. Ayan. Ayan. Ayan po ang exit nung ano namin, maliit lang mga kapatid. At ayun naman yun sa amin. Yan, yan ang tinuturo ng daliri ko mga kapatid. Kunting ulan pa lang po yan. Ganito ang nangyayari sa amin. Ayan. At ayun na nga mga kapatid ang nangyari sa amin. Pagka tuwing umuulan, mabilis tumaas yung tubig. Kaya lagi kaming alerto rito mga kapatid. At ngayon mga kapatid, susunod natin yung number 5. Titingnan natin kung fertile ba o hindi pa. Ayan. Ang project po natin dito, Lutino Opaline na SL Faded o kaya Cremino Opaline na SL Faded mga kapatid. Ay lumabas yung hen. Isa na lang natin. Ayaw lumabas. Ayan ay lumabas na mga kapatid. Madilim. Bali, ayan mga kapatid, bali apat yung kanyang itlog. Titingnan natin kung may fertile. Isa, dalawa. Bali, fertile po lahat po mga kapatid. Ayan po, bali mag-aantay na lang po tayo rito ng mga 10 days po. Ayan. Yun lang po mga kapatid ang ginagamit kong vitamins. Yung probiotic, ayan. At sana po makapapisa tayo rito ng Lutino Opaline na SL Faded o kaya Cremino Opaline na SL Faded mga kapatid. Ayan na.
At susunod natin mga kapatid yung nandito. Hindi ko na kasi mga kapatid kung tanda kung ilang araw na ito. Ngayon sisilipin natin mga kapatid. Kahapon pala eh sinilip po ito ay meron pong nag-crack yung egg ng ibon. Kaso nga lang mga kapatid, hindi tayo pinalad. Ginawan ko sana ng paraan, tinulungan kong tanggal sa kanyang shell. Ang problema mga kapatid ay hindi tayo pinalad kasi patay na siya mga kapatid. At ngayon, titingnan natin kung may pisa na o wala pa. Bali ang nanditong itlog mga kapatid, 4 na lang po ba? Ang itlog kasi dito mga kapatid, 5. Ngayon 4 na lang po. Patingin. Ayan po mga kapatid. Parang papisa na rin po ito at meron na rin crack. Ayan. Ito, ayan, may crack na rin po yung isang ano, isang egg po. Ayan po, kitang kita na po. Sana po makapapisa na po tayo rito. Ayan. Sana bigyan po tayo ng red eye uli mga kapatid. Titingnan natin to, bakit galaw ng galaw. Ayan, wala pa. Ayan mga kapatid. Meron na pong isang may crack na po. Ayan. Bali, hintayin na lang po natin. Huwag na natin bulabugin uli. Ayan. Ayan po yung mga parents ng mga itlog. Ayan. Yung dalawa na yan. At isusunod natin mga pala kapatid yung ano, yung paanak natin dito sa dalawa na to. Yung sinabi ko nga kanina, yung anak nun nito na Project Opada natin ay naandito sa dalawa na to. Kaya maghugas mag-ano muna tayo ng ano, ng kamay sa patoka. Unang, yan po ang unang-una natin gagawin bago tayo maghawak sa mga alaga nating mga papisa. Ay kailangan po talaga natin na isawsaw yung kamay natin sa patoka. Kasi minsan yung kamay natin, kahit sa tingin natin na malinis na yan, pero nag-iwan pa rin po ng ano yan, ng amoy po. Lalo pagka naghugas tayo ng mabangong sabon. Ay, yun lang mga kapatid.
At ito na nga mga kapatid, bubuksan na natin kasi andito naman yung parents nung painakay natin. Ito mga kapatid yung paanak nung ano, yung Project Opada natin, malaki na rin siya. Ayan. Ito. Malaki na po yung anak nung dalawang Project Opada natin. At ito po mga kapatid yung sinasabi ko po sa inyo na ano, papisa natin dito sa dalawa na napakaganda mga kapatid. Napakaganda po nung naging anak po. Ayan po mga kapatid. Oh my God! Wow! Ayan po. Hindi lang po natin maklaro kung ito ay... Pero tingin ko mga kapatid, ito po ay isang blue series. Ayan. Isang blue series na OPA PF SL faded mga kapatid. Ayan, napakaganda po. Kitang-kita na po sa kanyang ulo. Napakalinis po. Ayan po. Napakaganda po ng papisa natin. Ayan, napakaganda po talaga. Ayan mga kapatid. Ibalik na po natin mga kapatid. Makikita po natin ito mga kapatid, mga isang linggo pa magiging kompleto na po yung mga flight feeder nito at mga balahibo. O kaya mga 2 weeks para sure. Ayan po. Sana mag-ano na po siya mga kapatid, magka. Para lahat ng magiging anak nito puro faded. Ayan. Napakaganda mga kapatid. Kita mga kapatid sa flight feeder na, kitang-kita na po yung pagka-gray. Ayan po. Kahit sabihin po na mababa na ang ibon, pero para po sa akin, jackpot na rin po ako rito mga kapatid. Ayan. Pasok na natin. Ayun nga lang pala mga kapatid ang update ko sa inyo. Sa Bocaue po kasi hindi tayo makapunta ngayon at medyo ano pang ano doon, maputik. Ayan.
Dito mga kapatid, hindi pa natin nakikita nagmi-mate yung dalawa na to. Ayan. Ang project po natin dito, split dilute, split faded mga kapatid, yan sa parisa na yan. Ayan, yan. Dito naman po, ayan. Hindi ko po ito may sasabing faded po itong green na yan. Kaya masabi ko pong ano, i-split ko lang po. Pero po yung move, visual faded po yon. Ito pong green ay green OPA PF, split faded. Malalaman po natin yan kung mag ano na sila, tawag ito, mag paanak na. At kung lahat ng anak nila ay faded, doon po natin matatawag na faded po itong green ito. Na OPA PF green, ay, oh, green OPA PF split faded. Pagka lahat ng naging anak po nito ay faded, doon po natin matatawag na visual faded po yung green. Ayan mga kapatid. Hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Tulad po ng sinabi ko kanina, ito lang po yung ginagamit ko. Lahat po ng naging petlog natin sa mga alaga nating ibon ay fertile po lahat. Ayan. At sa may mga nagluluha po ang mata ng ating mga alagang ibon, ito lang po ang gamitin natin, Tipok 48. Ayan. 48 na sakit po ang nadadala po nito mga kapatid. Bali, pagka malala po yung sakit ng ibon, pwedeng gamitin natin ng isang linggo. O pagka hindi naman gaano, 3 days lang po mga kapatid. At ayan, ilalagay natin ito mga kapatid sa mga alaga nating ibon kasi importante rin po sa mga ano natin, mga inahin na ibon. Lalong-lalo po sa mga breeder. Ikat muna natin. At ayun mga kapatid, bali hindi ko na pinakita nung ilagay ito. Ito na. Yung mga cattle bone. Ayan. Ayan. Ayan po, bali lahat po, meron po sila. At dun sa ating ano, eto. Importante rin po kasi mga kapatid sa mga alaga nating ibon yan, lalo sa mga breeder po, talagang importante po yan. Pakalaking tulong din po niyan sa mga alaga natin ng ibon. Ayan, tama, nag-angat-ngat na sila oh.
At ayun mga kapatid, bago tayo magtapos, baka pwede po ako makahingi po ng like and share at subscribe po. Pasupport na rin po sa Kuya Jom's TV. Kung nasaan man po kayo mga kapatid, ingat-ingat po at medyo masama pa rin po talaga ang panahon. At meron pa po tayong parating na bagyo, hindi pa natatapos yung baha. Ito. Sana po ingatan nawa po tayo lahat ng Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po.